Meron akong tanong, Marlon.
Yes, anong tanong?
Sino ang pinapantasya mo ng kabataan mo? Sino? Artista?
Parang hindi ako sasama. Diretso. Parang
Si Ivana! Nabuta mo ba yan?
Siyempre!
Bakit si Ivana? Basta sexy! <laughs> Okay. May tanong ako ha. Sino ang pinapantasya mo ng kabataan mo?
Ah.
Si Lotiski!
Naunahan lang ako ni Dolphy ron.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
<laughs> Boy pa ba yun? Boy pa?
Wala na.
Wala na, so okay na.
<laughs> Kasama na sila ni Dolphy sa taas.
<laughs> Oh, Papa Nicky, may tanong ako. Sino ang pinapantasya mo ng kabataan mo?
Ara Mina, syempre.
Wow, bakit?
<laughs> Idol since birth.
Wow, puta. Di mo pinapanganak, idol mo na.
Thank you.
Pas Ronald, meron akong tanong sa'yo.
Ano?
Sino pinapantasya mo ng kabataan mo?
Yun lang.
Hindi, lahat tayo may pinapantasya ng kabataan. Sino ang pinapantasya mo?
Wala, hindi ko na maalala.
Paano masabi?
Sige, isipin mo.
Hindi ko na maalala.
Ano ka nasisira, ulo?
Alalahanin mo. <laughs> Kahit magbigay ka ng isa.
Anong kailangan kong gawin?
Siguro Maricel!
Sino yung Marcel?
Laksamana.
Oh my God! Wow!
Wow, di ko na yun ha. <laughs> Ikaw lang, wala akala na, yung pinapantasya ko ha. <laughs> Okay.